Andiyan na si Army para sa kanyang uh, balita at ang balita niya ay tungkol dun sa kanyang dinadaluhang uh, uh, seminar ngayon na isa ang uh, Radyo Natin Guimba sa dumalo, no? Sa dumalo sa uh, Investigative uh, Journalism Conference na pinangunahan ng P C I J. Okay. Uy, ayun na ba?
<laughs> Hi!
Kumusta na, Ami? Uh, we miss you.
Oo, hello. Oo, magandang, ah, ano ba, teka lang. Magandang ah, hapon na, no?
Alauna na.
Alauna na, magandang hapon sa ating lahat. Kahapon, sorry, hindi ako nakapagbalita kasi nung ah, oras ko na, ah, ah, oras na nung breakout sessions kahapon, kumakain pa ako, tapos nag-alisan na sila papunta dun sa third floor kung saan gaganapin yung ah, ah, isa sa mga breakout sessions tungkol sa visual ah, journalism. So, yan yung mga bagay na ayaw nating mamiss kaya hindi ko pinalagpas yung pagkakataon.
Mm.
Yun nga lang, namiss ko yung pagbabalita. Anyway, <laughs> so ngayon, ah, <laughs> Mayo uno, no? Happy Labor Day sa lahat, araw ng Biyernes. Ay, ay, ano ba ngayon? Araw ng Miyerkules, Huwebes pala.
Miyerkules.
Tama? Miyerkules.
Miyerkules.
Ayan. Sige. Ayan, magandang tanghali po sa ating lahat. Ah, so, yun nga, no, ang Radyo Natin Guimba. Live tayo ngayon dito sa Novotel Hotel, no, sa Quezon City. Ayan, kung nakikita nyo sa aking background, social ang ating ah, conference area, no? Kasalukuyang nagla-lunch yung mga tao ngayon, kaya sakto meron akong pagkakataon na makapagbalita. Ah, so dito kasalukuyang ginaganap ang three-day event ng ah, ikatlong National Investigative Journalism Conference o yung tinatawag na I J Con, kung saan nagtitipon-tipon ang mga journalists, iba't ibang mga media practitioners, ah, nandito rin yung mga dalubhasa sa larangan at industriya ng pamamahayag, meron ding mga campus journalists mula sa iba't ibang mga eskwelahan sa, ah, sa buong bansa, no? Sa pangunguna ito ng Philippine Center for Investigative Journalism o ang ah, P C I J. Nagsimula ito kahapon, April thirty, at ah, matatapos bukas, May two. Dito, ah, dito sa komperensya, kasamang G, pinagdiriwang din ang ah, ikatatlumput limang ah, anibersaryo ng pagkakatagtag na, pag, pagkakatatag ng ah, organisasyon ah, taong nineteen eighty-nine. Kanina kausap ko si Mister Howie Severino, no? Fangirling ako dito, promise. Ah, ang dami kong nakikitang mga personalidad sa industriya natin, no? Na kinukonsider ko na rin kahit na medyo bago-bago pa ako, ang sarili ko na kasama dito sa industriya ng pamamahayag. Sabi ni Sir Howie kanina, tinanong ko siya, sabi ko, "Sir, wala bang specific day na tinatag ang P C I J?" Kasi isa siya sa mga ano eh, sa mga founders.
Founder.
Sabi niya, "Oh, magandang tanong yan kasi hindi namin ma-identify pa," sabi niya, kung itinatag ba officially ang P C I J uh, on the day na nagkakape kami at nag-brainstorming tungkol sa pagbubuo ng grupo or nung uh, nagkaroon na ng ribbon cutting.
Mm.
<laughs> So, natatawa ko, sabi ko, uh, so pwede naman po na ano, may official tas merong conceptualization. Parang yung N U J P Nueva Ecija, merong, uh, meron palang mga initial na mga usapan. Pero may official na creation, di ba? Anyway, so nasa mahigit isang daang uh, katao ang narito, no? Uh, one hundred seven to be exact, kung tama yung tanda ko. Lumahok mula sa N C R, Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Uh, bukod pa yan sa mahigit anim na po na mga speakers at mga moderators sa mga scheduled na mga plenary sessions at uh, mga breakout sessions, no? Sabay-sabay kasi may simultaneous sessions kung saan uh, pinag-uusapan yung iba't ibang mga maiinit na mga issue at yung mga critical na mga issue na may kaugnayan sa investigative journalism at syempre um, uh, sa uh, iba't ibang mga upcoming na mga events or yung mga kasalukuyan natin na mga kinakaharap na mga issue ngayon gaya ng uh, uh, yung sa West Philippine Sea, yung uh, looming world war dahil sa uh, West Philippine Sea pa rin at saka yung uh, mga kaganapan sa uh, uh, ano nga to, sa sa Palestine, pati sa Iraq, et cetera, Israel, et cetera. Uh, tapos pati yung uh, twenty twenty-five elections, no? Isa rin yan sa mga napag-usapan. Kahapon nga, no, kasamang G, formal na sinimulan yung komperensya sa welcome remarks. Uh, ay, sa komperensya, yung nagkaroon ng welcome remarks si P C I J Executive uh, Director Carmela Fonbuena. Uh, sabi niya, kinakaharap ngayon ng mga journalists ang lumalaking mga hamon, pangunahin dyan yung negatibong epekto ng teknolohiya, no? Ito nga yung uh, kaka- kakatapos lang namin mapag-usapan yung artificial intelligence kaninang umaga. At ang matagal ng uh, usapin ng karanahas- karahasan laban sa mga journalists, no, o kaya ng mga mamamahayag. Sabi niya, bahagi ng commitment ng P C I J ang mas mapalawak pa ang kaalaman ng mga kalahok dito ngayon sa I J Con. At uh, syempre, madagdagan yung mga techniques na magagamit upang maging mahusay pang investigative journalist. Tinalakay naman ni uh, Howie Severino, yung keynote speaker kahapon, na Kilalang uh, batikang uh, journalist, no? At sabi ko nga kanina, isang isa sa mga founders ng P C I J, yung pagbabago ng uh, role, no, na ng journalist sa ating lipunan. Mula sa dating pagiging gatekeepers, uh, dahil nawala na yung gate, <laughs> wala na tayong kinikip. So ngayon, ang, ang trabaho natin is to guide the society pagdating sa paghahanap or pag yung seeking the truth o yung mga katotohanan, and at the same time, uh, uh, may hawak tayong ilaw, no, para makita din ng mga tao yung daan papunta sa katotohanan. Ayan. So, yun nga, um, banggitin ko lang yung mga plenary sessions na naganap kahapon at saka ngayon. So, kahapon, mayroon, nagkaroon ng usapan sa uh, innovation, innovating investigative journalism towards collaboration and public engagement. So, andito uh, kasama sa speaker si Sir uh, Howie Severino at si Jeff Canoy, nandito din. At yung uh, isa sa mga nakilala ko, si Ma'am Kara Alikpala, isang uh, internationally acclaimed at award-winning na producer. No, kung familiar ka dun sa Delikado na, uh, anong tawag dito? Ang title ng kanyang movie, uh, oh, uh, Delikado na documentary.
Documentary.
Mamaya papanoorin namin yan mamayang gabi. Kaya excited din ako na mapanood yun. Pero besides doon, yung mga, itong mga taong to, alam mo, um, kahit na sila ay mga self-acclaimed at mga, ano, mga talagang kilala na at marami nang narating, very open sila pagdating sa mga conversation, sa mga katulad natin na uh, mga locally, ano pa lang, locally uh, situated na mga journalists at mga media outfits. Tapos, uh, ayan, nagsisimula na. Anyway, so yun. Uh, tapos yung mga breakout sessions, uh, nagkaroon yan sa visual,
Anong ginagawa sa breakout session? Naka-live din ba yan?
mga seminars din.
Break, uh, yung mga breakout session?
Hindi eh.
Ah, hindi.
Merong breakout session na naka-live. Katulad kahapon, ang breakout session na naka-live ay yung geopolitics and security. Pinag-usapan doon yung uh, uh, kasalukuyang uh, sigalot sa West Philippine Sea.
Saan ka, nas, saan ka nasama na session?
Sa visual journalism, visual journalism ako, ang uh, aming, uh, lalabas ako ah, wait lang. Ayan, nagsimula na. Anyway, so yon, na, sa visual journalism po ako uh, umattend upstairs at ang aming uh, naging teacher o yung naging uh, aming speaker ay si, uh, uh, ay hold on, teka, si Sir Jess. Isa siyang uh, photojournalist, no, sa New York Times. O, di ba? Big, big deal.
Ayan, so tinalakay niya yung uh, history ng photojournalism, tapos kung ano yung role ng photos, no, pagdating sa journalism at kung gaano ito kaimportante. Ayun. Tapos, um, meron din uh, yung kahapon, andito din si Sir Sonny Africa, no? Sayang nga kasi sabay-sabay siya, simultaneous. Pero dahil, syempre, yung role ko dito ay para maging updated tayo pagdating sa innovative, no, na aspect ng ating uh, ng ating istasyon. So, yun yung pinili ko, yung uh, na-attendan, yung, uh, yung uh, photojournalism. Pero uh, si Sir Sonny Africa ng Ibon uh, Foundation, diniscuss naman niya yung The Economy Now. Ayan.
Mm.
Tapos ngayon, oo, ay, tapos meron din na uh, kahapon, nagkaroon tayo ng pagkakataon na ma-interview, no? Si Sir, si Commission, ay, si Comelec Chairman George Garcia, na hindi ko pa na ipopost kasi sobrang dami <laughs> activities. Pero meron tayong interview sa kanya kasabay ng iba pang mga reporters at journalists dito.
Ay, si ano, si, si ano, si Carpio. Dumating ba?
Carpio?
Oo.
Si Ma'am Sonia? Miss Sonia?
Hindi. Hindi, si Judge.
Ay, si Carpio. Oo, si Justice Carpio.
Si Justice.
Andito siya pero na, uh, nandun nga siya. Oo, hindi ako kasama dun sa geopolitics and security. Kasi alam mo, alam mo kung bakit?
Oy.
Kasi una yun na puno. So pagdating mo dito, kailangan magpa-register ka kasi kung saan ka po, uh, kung saan mo gustong sumabay na breakout sessions. Ano, pinapipili na ako, ala na yung geopolitics and security. Sayang nga kasi andito din si Miss uh, Jamela Alindogan, isa sa mga, siya ang moderator.
Oo, ta- eh, itatackle niya yon yung West Philippine Sea.
Oo, yun nga, eh, hindi ako hindi ako nakasama.
Mm.
Um, pero alam mo, ang ginawa ko dito late uh, nung hapon, kasi gusto ko ngang umattend dun sa twenty twenty-five elections. Pero puno na din. So ang ginawa ko, nangulit ako para makapasok <laughs> ako sa twenty twenty-five elections na breakout session. At nagkaroon nga tayo ng pagkakataon na magtanong mismo kay Comelec uh, Chairman uh, George Garcia. Kasi syempre may mga Q and A, no, sa uh, towards the end. Pero ang naitanong natin, kasi yung iba na-discuss na, naitanong natin kung papaano ba masisiguro na safe din yung mga guro natin na siyang nagsisilbing mga electoral uh, at saka uh, electoral boards at saka yung mga talagang uh, uh, sila yung punong abala pagdating sa eleksyon. At kung yung sweldo nila ay naibibigay on time, at uh, ano na yung nangyayari sa usapin na uh, tinaasan nga yung kanilang allowance o yung honoraria, pero natatax naman. So essentially, nababawasan pa rin ng halos thirty per, twenty percent, twenty to thirty percent.
Eh, yung glitch.
Anyway, so yon, uh, yung,
May paliwanag ba siya doon sa nakaraang election, yung yung glitch, ang bilis nung ano, tumaas, nag-increase yung ah, yung number. Oo.
Number ng ng, ah, bo- ng boto.
Ah, eh, wa- hindi na pag-usapan yon. Hindi na pag-usapan yon kasi yung ah, preparations,
Ay yung bagong ano ngayon, ano na raw na makina ang gagamitin? Smartmatic o si Miru?
ah, yung sa ano, Miru. Sa Miru kasi hindi na, wala na yung, oo, si Miru, si, si Miru na ang gagamitin.
Miru.
Final na yon kasi in fact, kahapon ng umaga daw, nagpirmahan na rin sila nung finalization, I think, nung, ah, ah, nung, nung tawag dito, nung ah, kontrata. At sabi niya, specifically, ay ili-lease lang natin yung machines.
Mm.
So, hindi natin bibilin.
Mm. Oo.
Kumbaga, gagamitin natin up until a certain period of time.
Yung yung mga tinatalakay sa ano, yung mga tinatalakay sa mga breakout sa sessions ay ah, nagkakaroon ng presentation ba afterwards?
Mm-mm.
Pagka natapos na ang lahat-lahat o wala?
There's pres- may presentation. Ay, hin- ano, hindi. Ah, yung breakout sessions, may kanya-kanyang mga presentations. Tapos Q and A at the end.
Topic, ah.
Oo. Tapos, ah, bukas, bukas, ang mangyayari bukas ay ah, ah, State of the Freedom in the Philippines plenary session. Isang plenary session lang, natatalakayin yung status ng press freedom sa bansa.
Mm.
Ah, tapos ngayon, uh, a-attendan ko mamaya sa mga plenary sessions, siyempre, yung digital innovations and public engagement, no?
Okay.
Sayang nga kasi meron ding social media for news. Pero, ah, so, kinailangan kong mamili and I think mas ma- mag-aano tayo, magiging, ah, mas ma- makikinabang tayo dito, magbe-benefit tayo sa digital innovations kasi um, as it is, meron na tayong social media na balita eh, di ba?
Mm.
So ano-ano ba yung mga pwede nating gawin pa para ma-improve natin yung ating digital presence? Ayun. Tapos later, ah, sabay-sabay ito, merong environment and community issues. Ito yung a-attendan ko. Tapos mamaya, meron din, ah, kasabay nun ay yung discussion ng ah, the drug war at saka B A R M elections. Kahapon twenty twenty-five election, ngayon i-specify nila yung B A R M election kasi first time din magkakaroon ng parliamentary election sa B A R M, di ba? Sa Mindanao.
Mm.
Ayan. Pero sayang ano, kasi andito, moderator mamaya si Sir Ed Lingao ng T V five dun sa The Drug War. So, ang gagawin ko, magpapapicture na lang tayo.
Oo, Ed Lingao, okay yan, oo.
<laughs> Oo, Ed Lingao, oo. Kaya, ito, so, bukod sa napakarami kong natututunan, ang dami ko rin, tsaka, ito, ano siya, in a way, it's, it's a network.
Mga, mga batikan.
Kanina, nakausap ko yung may-ari ng Cyrilitics A I. Alam mo, sa tinanong ko siya, sabi ko, "Sir, willing po ba kayo na magpunta uh, sa mga communities mag-train pagdating sa kung merong mga, alam mo yun, uh, introduction ng technology. Sabi niya, yes, sabi niya ganyan. Um, uh, pwede po ba kayo for free? Kakong ganyan kasi syempre limited tayo pagdating sa funds. Sabi niya, merong free, meron ding mga may bayad, pero kung talagang problema ay financial, uh, pwede tayong mag-ask uh, ng grant. So, i-course through mo sa akin pa kung meron tayo kayong plano na mag-conduct ng training, gawin nating regional para maraming mga attendees, et cetera. Di ba? Nisip ko kaagad yung N U J P. <laughs> Di ba? Isa yan sa mga pwede nating gawing uh, trainings, no? Lalo na sa mga katulad natin ng mga journalists, no? At saka talagang kailangan na nating tanggapin na ang A I ay parte ta- magiging parte na talaga ng trabaho natin. Ayun. So, yun, napag-usapan din yung ethics sa paggamit ng A I, sa paggamit ng technology, et cetera. At uh, hopefully, maka-attend pa tayo sa mga ganitong klaseng ano, uh, mga trainings. Tapos, uh, marami din tayong nakilala na po pwedeng tumulong sa atin pagdating sa pag-application ng grants, no? Ah, uh, yun. Tapos, si Ma'am Weng. Ayan, gusto ko mag-thank you kay Weng, kay Ma'am Weng. Ma'am Weng, ito si Ma'am Weng. Ayan si Ma'am G.
Hello, Miss Weng!
Ah,
Wow! <laughs> Hawak yung santol, oh.
ah, Ma'am headset. Ayan.
Hello?
Ay, nahulog. Ay, sabi ko na lang.
Na, Ma'am Weng!
Para ma- Hello?
Ma'am Weng, ang ganda-ganda naman ng training nyo.
Ayan. Hi, G.
Ang ganda-ganda naman ng, ah,
Naririnig ka, naririnig mo si Ma'am Weng?
ah, hindi pa.
Hello?
Ah, hello, ayan, okay na.
Ah, teka. Mukhang nawala na. Oo, kasi na nahugot. Ay, hello?
Ah, ah, sige.
Ay, madadalawa lang yun nasa inyo. Nawala na ba? Nawala?
Nawala, nawala siya.
Nawala yung ano? Teka, wait.
Oh, na, pinakita lang niya yung ano, yung santol.
Wala yung Bluetooth.
Okay na, okay na, Army. Nakikita ka namin. Na, yes.
Naririnig mo kami? Naririnig mo ako?
Oo.
Ha? Naririnig mo ba ako?
Yes, yes. Oo.
Actually, hindi kita naririnig.
Ay, okay.
Wait.
Oo.
Hold on, hold on.
O siya, sige. Sige na. Okay na.
Oo. O, sige, nag-i-start na rin kami eh.
Oh, balik ka na doon sa, oh, balik ka na doon sa training.
Ah, um, in fa- ayun. So, um, tomorrow, kung makakapag, magkakaroon ako ng pagkakataon na makapagbalita, ah, kasi ang tapos ng plenary session ay eleven thirty. Closing remarks na yon. Pero by experience, medyo na-adjust siya kasi syempre, ah, yung merong mga maraming questions, maraming discussions, et cetera. Kaya, ayun, um, hopefully, magkita tayo ulit dito sa ating Balitang Talakayan tomorrow. At yan muna ang balita natin mula dito sa Cubao, Quezon City, sa Novotel Hotel.
Okay. Thank you, thank you.
Ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sama-sama tayo, Pilipina. Bye-bye! Bye-bye, Army.
Bye-bye.
Sige. Oo.
Radyo Natin.